Good morning guys! Ito na naman tayo.
Almusal.
Nag-almusal muna tayo. Inom tayo ng maligamgam na tubig. Ito yung aming almusal, itlog na nilaga, suman, at saka pansit.
Pansit.
Yan ang aming almusal guys.
Yun.
Tapos, ang aming ulam ngayon ay ito na naman. Postik na naman ang aking mga anak. Saka tuna na sinabawan.
Yellowfin. Meron tayong talbos.
Oo. Talbos saka tanglad katapat lang yan.
Tanglad para tanggalin na sila.
Mm.
Ito, sa posting namin.
Patatas, dami.
Dami patatas.
Hindi ko naman ubusin yan.
Sa kalamansi.
Mm. Para sa four stick. Baka kalamansi din, kalamansi din ilagay ko dito sa tuna.
Ano mo?
Sinigang sa tuna. Para masarap guys. Yan, kakain ho tayo.
Pandesal tayo, pandesal.
Kain ho tayo ng almusal. Naglaga ako ng itlog, limang itlog para sa almusal namin. Bumili din pala asawa ko ng suman. Ay, dinagdagan ko na yan para pag uwi ng bunso ko mamaya, makakain yun. Ayan ho kami dito. Hindi, wala, walang kape muna. Bawal kape. Mahirap magkaroon ng ano, acidic.
Hmm.
Nagkurap-kurap na naman, oh.
Liwanag yun.
Ayan. Malingam ka ng tubig. Itlog. Itlog, ayan, oh. Itlog. Almusal natin.
Ay, yes. Parehas may pasok ang anak namin kaya maaga tayo mag-prepare ng ating ulamin.
Nagtataka kayo bakit dalawa-dalawa yung ulam namin. Yung mga anak ko kasi yan, guys. Hindi talaga kumakain ng isda halos yan. Yung bunso lang. Yung panganay ko ayaw talaga ng isda yan. Yung bunso, mahilig sa isda. Yung panganay ayaw.
Hmm? Hmm?
Kailangan talaga kung anong request ng anak natin, yung lulutuin natin, di ba? Kain tayo, guys. Maaga pala tayo nagigising para sa mga anak natin. Kumain tayo ng itlog. O di naman araw-araw. Isang itlog lang. Nilaga. Ganyan lang yung trabaho namin mga, ng asawa ko dito. Yan ang routine namin araw-araw eh. Nag-vlog, oh.
Nakapamalengke na ako.
Mm.
Prepare na namin para lutuin.
Mm.
Pag may edad na tayo, wag, wag tayo masyado sa ano, karne. Ang problema na kasi dito sa aming mga anak ko, magastos kasi pag dalawa-dalawa ulam. Ano ba ulam natin kahapon? Kahapon naman nagtinola ako tsaka nagpritong manok.
Isang buong manok.
Ayun lang yung, ayun.
Di umabot ngayon umaga.
Hmm. Malakas mga anak ko kumain ng ulam.
Yung kalahati, pinirito namin. Yung kalahati naman, tinolang manok.
Tinola. Kasi kailangan niya ng ano yun ng mga bata. Ano ba to? Ganun ba to?
Hindi pa naman ganun.
Ah.
Yung tanghalian namin, tinola tsaka pinirito.
Sa, tapos sa nga po na na yun.
Ulam din namin sa hapunan. Ubos. Sa buong manok.
Basta magtinola kami guys, mayroong tanglad. Gusto ng mga bata yun. Ang sabi ko sa asawa ko, huwag mo kalimutan palagi tanglad. Kasi gusto nila yun. Masarap talaga yung ano, lutong bahay na suman. Iba talaga yung suman natin na luto, no? Mas, mas masarap.
Tipid din.
Ah, minsan, nagluluto ako nito sa sarili ko eh, kasi mas masarap pag sarili natin luto. Diba? Ayan guys, magtitimpla tayo ng ating ulam. Ulam na pork stick para sa ating mga janakis. Timplahan natin ng magic guys. Magic si sarap. Hindi natin ubusin yan. Saka, tuyo. Malinis yung kamay ko ha. Yan. Tapos, kalamansi. Hiwain natin ang kalamansi para sa ating four stick. Four stick na naman tayo guys. Walang kasawang-sawang four stick na yan. Ano yung kutsilyo ko? Mahabol. Saka, itong pamintang powder pala lagyan natin. Plastic-plastic yan sa amin kasi yung paminta. Bumibili na rin kami doon sa binibila namin. Tatlo. Yan. Tabingi naman. Parang nahiga na yan. Yan. Pigaan natin ng kalamansi guys para sumarap ang ating four stick.
Mga bata kasi pag hindi nila gusto yung ulam, ibahin mo yung ano ng ulam, naku, hindi nila kakainin. Sayang na yung luto ko. Anong i-request ng mga anak natin, yun na lang. Kasi mahirap naman yung lutuan natin sila na hindi nila gusto. Hindi nila kakainin. Mahal-mahal pa naman ngayon yung bilihin. Eh ako ayoko ng palag-, palaging karne. Gusto ko yung may gulay. Kaya nagpabili ako ng talbos sa okra sa asawa ko. Wala na sa mabila na malunggay. Wala kasi kaming lupa dito taniman ng malunggay. May malunggay sana. Dito sa lugar namin to guys, wala kaming space dyan sa, ta sa labas. Wala kaming sampayan. Lahat sa loob ng bahay, bawal magsampay. Kaya ang liit ng ano namin dito. Mga ano ng sampay. Lahat dito sa loob. Hindi ka pwede sa labas magsampay.
Mga pagsasampay yan, bawal nga magsampay.
Ano na ba yun? Ano na ba? six, nine, ten, eleven, twelve, dose na.
Yun yan, dami na yan. Ay, salamat po, Ama.
Ayan, ano natin yan guys. Ano natin para lagyan ko ng bawang to. Bawang, bawang, bawang. Mga anak ko dito pag nagluto ng ganito, kailangan piniprito. Alam mo yung bawang na ito, yung sariwa, ninguya ko yan. Maganda rin yung kumakain tayo ng bawang.
Ito ang aking tuna.
Maganda ito.
Yellow pin. Ah, yellow.
Sobrang taas ng mga bilihin ngayon guys, no? Kawawa na tayo. May pagkain-kain. Pag walang pagkain, hindi doon tayo magtipid. Dasal lang tayo palagi sa Diyos na magkaroon tayo ng income araw-araw para makakain tayo ng masarap. Pag wala tayong income, hindi tayo makakain ng masarap.
Itlog. Ilang na ulo.
Itlog. Pag wala, kami naman, kunwari, hindi naman araw-araw masarap ulam namin.
Kahapon, ulam namin tinola. Tapos ito ngayon. Pag wala nang pasok yung dalawa na yan, diyan kami nag-ano na. Lahat yan sa tindahan na kinukuha namin, mga minsan dilata ulam namin, itlog, ganyan. Tapos sardinas na may miswa. Kala niyo lang guys, masarap yung ulam namin palagi. Hindi naman. Pag nagkukuntin lang ako, kinukuntin ko kasi sayang din naman. Di ba? Tiyaga-tiyaga lang talaga. Ganyan talaga ang buhay natin.
Ay, sarap.
Ganyan lang yung routine namin ng asawa ko araw-araw. Mag, ano ng ano. Gamot din kasi itong bawang, di ba? Kinakain ko kaya ito guys. Lalo na pag kumakain tayo ng mga matataba. Sabayan nyo ng bawang. Sariwang bawang. Mas maganda yung sariwang bawang. Yan, tama na yan. Ito mamaya, kainin ko na naman yan.
Sibuyas.
Ano yan?
Lagyan na sibuyas. Mata ko talaga, sakit.
Hmm. Mag-ano ko ng sibuyas, siwa. Para sa aking four stick. Ganyan lang. Palagi, trabaho natin. Saka sa panahon ngayon, kailangan magsipag tayo. Saka hindi na uso ngayon yung mga inggit-inggitan sa kapwa. Mag-uso na ngayon. Sikap na lang kung paano tayo mabuhay sa mundo. Kasi ang hirap ng buhay ngayon. Hindi na kailangan bantayan mo pa yung mga kapitbahay natin na, oy, ganito, ganyan, hindi na. Uso ngayon yung kung paano tayo kumain. Hindi yung marites. Pero yung iba, nagagawa pa rin yung kapitbahay kahit ang daming anak. Makipagmarites pa rin sa kapitbahay. Dapat hindi ganun, di ba? Mahirap din. Sabi ko sa asawa ko dati, kailangan pag nagpatayo tayo ng negosyo, yung ano talaga, may puhunan talaga kami sa aming negosyo kasi yan guys. Pag nagnegosyo tayo, utangin natin, mahirap yun. Kaya ako ayoko. Sabi ko sa asawa ko dati, ano tayo, para sa ating tindahan. Kailangan pinag-iisipan yan. Kasi marami akong kakilala dyan na may mga tindahan. Yan guys, ang aming ulam ngayon, tuna na sinigang sa kalamansi. Yan, talbos sa okra lang yan guys. Ayan. Nilagyan ko na ng kalamansi yan guys. Tsaka itong four stick na naman para sa aking mga janakis. Four stick. Yan. Yummy yummy yan guys. Yan.
Ayan, luto na ang aking ulam ngayon. Sinigang na tuna sa talbos saka okra. Walang kasawa-sawang talbos saka okra. Tuna po yan guys. Ayan. Sinigang ko. At saka ito, four stick na naman. Walang kasawa-sawa na. Ayan, yummy yummy yan guys. Ang aming ulam ngayon. Four stick. At saka, sinigang na tuna sa kalamansi. Ayan guys, yummy yummy yan.